Isang pusa at isang aso, best friends forever. Sobrang close nila, laging magkasama sa kulitan at kalokohan. Pero isang araw, naisipan nilang manghuli ng isda sa tabing dagat. Siyempre, duo pa rin sila. Teamwork makes the dream work. Ayun, ang dami nilang nakuha, parang fiesta sa dami ng huli. Pero bigla silang nagutom. Sabi ni Pusa, "Mag-ihaw tayo dito para fresh." Game si Aso pero gusto niya may sawsawan. Kaso kulang sa sahog, walang sili. Biglang tanong si Aso, "Pusa," tinuro yung, alam mo na, ari ng aso, sabay tabi, napikon si Aso.
Pusa, may sili ba tayo?
Hindi niya nagustuhan yung joke. Doon nagsimula ang lahat, mula sa best friends, naging mortal na magkaaway. Kaya pala, sabi ng matatanda, may hugot ang asaran ng pusa at aso. Minsan, biro lang nasasaktan din pala. Lesson learned? Kahit gaano ka-close, respetuhin ang feelings ng isa't isa. Dahil isang joke lang, pwedeng magbago ang lahat. Hanin natin ang tunay na pagkakaibigan, dapat may respeto. Hanggang sa susunod na kwento, salamat sa panonood.